Yan, mas maigi ito kaysa maglaro sa cellphone. Oh, kapag uwi na, talagang laging ready na maglaro ang mga bata. Tuwan-tuwa si Ate Cheska. Yan. <laughs> Hinayaan ko makipaglaro para masanay sa tao. <laughs> Tuwan-tuwa si ate. <laughs> Maalam, maalam na si ate. <laughs> Di makadaan. <laughs> Di makadaan si ate. Mahuhuli. <laughs> Tuwan-tuwa siya eh. Tuwan-tuwa si ate.